Mga kaibigan, five twelve ng umaga, July. July twenty-four, twenty twenty-four mga kaibigan. Bumalik po ako dito sa aking original na tirahan dito sa Bacoor, Cavite, makalipas ang halos limang taon. Tignan nyo mga kaibigan, ang baha rito. Na yun lang, ngayon lamang po ako nakakita ng ganitong klaseng baha mga kaibigan. Tignan niyo. Habagat mga kaibigan, pangatlong araw na ng pag-ulan magdamag. Tignan niyo mga kaibigan. Ngayon lang ako nakaranas ng ganito sa pagbabalik ko rito sa aking original na tirahan dito sa Bacoor. Almost five years. Biro mo, almost five years ako wala rito. Itong madadatnan ko mga kaibigan habang natatapon ng basura. Ayan no. Ayan, yung, yung hinila ko napakabigat, hinila ko. Grabe, pangatlong araw na ng magdamag pag-ulan. Anak ng tokwa. Ito ang madadatnan ko sa pagbabalik ko rito. Dahil sa Bagyong Carina to, yung epekto ng Bagyong Carina. Tignan nyo mga kaibigan, ngayon lang ako nakaranas ng ganito sa tanang buhay ko. Ganito pa isasalubong sa akin. Oh, tignan nyo mga kaibigan. Nasugatan pa ako, nad- nadulas ako doon sa terrace, eh, doon sa may bakuran namin, oh. Nasugatan na naman ako sa tuhod. Sa kaliwang tuhod ko mga kaibigan, nadulas na naman ako. Buti na lang hindi ako nagtsinelas. Ay nung kung nagtsinelas, lalong malala. Mga kaibigan, tignan nyo, tignan nyo mga kaibigan. Tignan nyo gaano kalala, oh. Oh, tignan nyo sa kabila. Ang bihira. Parang ilog na mga kaibigan, oh. Oh, ayan, oh. Baka sasabihin nyo, sasabihin nyo edited, ah. Oh, ayan, oh. Nakatungtong ako. Umaagos yung tubig baha rito. Ma- sisikat pa lang ang araw niya, pero madilim mga kaibigan. Orky da Porky po, naku po. Anak ng tokwa na ano pa ako. Nadulas ako. Oh. Nadulas na naman ako doon sa, nadulas na naman ako doon sa terrace na namin, sa pagkakataong ito sa terrace. Oh, tignan nyo, tignan nyo. Tignan nyo mga kaibigan. Oh, yan. Naku po. Kaya gusto kong bumalik doon sana eh. Kumustahin ko anong nangyari doon sa aking boarding house eh. Doon sa may tabing highway. Anak ng tokwa. Oh, tingnan nyo, tingnan nyo mga kaibigan. Oh. Baka sasabihin nyo edited ah. Oh. Tignan nyo, tignan nyo mga kaibigan. Oh, yung Bagyong Carina ang pahamak eh. Ito pa ang bagong gising pa ako niyan ha, mga kaibigan. Oh, yun lamang po. Patay.